Eh, ikaw. <laughs> Ito yung challenge na gagawin namin. Eh, ikaw challenge. Siyempre ako magle-lead.
Ay.
So, I will do the, ano, ba't ba ako i-English, te?
Okay. Huwag ka nang Oo nga, huwag ka nang magalit.
From US to the Philippines?
I will do
How? <laughs> Hindi, eto na.
Singgaling.
So, start ko.
Game.
Oh.
Magle-lead ako.
Ano yun?
<laughs> Wait lang. Wait lang. I need to breath.
<laughs> You breath?
Okay, game. So, ito yung movement ko. Ganyan.
Ganyan.
Kapag nag-movement ka, sasabihin mo kung anong ginagawa mo, tapos sasabihin mo, ipapasa mo sa kaibigan mo.
Shucks.
Example, warm up, warm up. Nagpapaypay ako, eh, ikaw.
Okay, nangangati tenga ko. Eh, ikaw.
May lamok. Eh, ikaw nagkasang lamok.
O, ikaw.
Nag-ayos ako ng langaw eh. Ikaw. <laughs>
<laughs> Ano yun?
Nag-aayos ng langaw.
Iba't iba
Ako din pag, di ba?
Pwede bang ulitin?
species?
Di ba pag may lamok, nagaganon tayo?
Okay.
Uy, may lamok.
Oo, langaw.
Oh, di ba?
5, 6, 7, 8. Nagduduro ako, eh, ikaw.
Nag-aano ako, nagtuturo ako sumayaw, eh, ikaw.
Ay, ganun? May pinipindot ako eh. Ikaw.
Nagmamando ako ng traffic eh, ikaw.
<laughs> Ang hirap pa.
Pumipindot ako sa video, eh, ikaw.
Uy, tapos na!
Oh my God!
Yun nga yung sinabi niya eh.
Nagmamando ka, sabi mo eh.
Hindi siya, sabi niya.
Pumipindot ka lang, hindi ka nagana ng video, eh.
Anong pinipindot?
Pero parehas pumipindot.
<laughs> Okay lang.
Eh, ano ako ngayon?
O, ikaw naman mag-start.
Wait lang, fairy godmother. So, meron akong magic wand.
Ang taray.
Wala na eh, ikaw.
Okay na tayo na daw.
<laughs> Magic wand.
Pumipili ako ng order, eh, ikaw. <laughs> Hoy, ang tagal!
Hindi.
Ang tagal!
<laughs> Wala. Wala na.
Talo na siya! Talo na siya!
O, talo ka na, te. Hi mga kaawit bahay! Ako ang inyong singtalker, Yanyan De Jesus.
At isa po ako sa inyong mga online host, Marimar!
Ako po ang inyong singtalker, Queenay.
Ako po ang inyong Sintalker Gab at sabay-sabay tayo manood ng Sing Galing!
Sing
Sing you soon!
Galing! Sing Galing! Sing Galing!
Eh!
Hey, hey, hey!
Huh!
Sing Galing!